At yun, good morning. Eh, pasensya na, ngayon lang ako nakapag-upload kasi nagkaroon ng problema. Yan, eh, hindi mo natin isipin yung problema. Nakit tatlo lang pumasok dyan eh. Si Tatay, tas si Alex. Yan, tagalinis kami ng ilog. And bago matapos tong video na to, may papasok akong intro ang galing sa idol ko. Ito, pakinggan niyo lang.
Ako si Mon. Tamad ako pero may pangarap ako. Kaya tara, samahan niyo ako.
Yon, napasok ko na nga yung sa idol ko. And nag-voice over lang ako. Ini-edit ko lang din, the voice over. It yun, kakagawa ni Tatay at ni Kuya Alex. Bandang ano yan eh, ano, Herrera. Yan, kinukuha na yung mga water lily, lalagyan namin sa bangka at sa sako. And araw-araw naman eh, yung ginagawa. Tuwing Monday to Friday yon hanggang Sabado. Pero pag Linggo wala yung pasok. Yan, ginagawa namin, diba? Makikita nyo naman yan. Eh, hindi lang damo, hindi lang water lily pati, pati damo, ganun. Eh, minsan basura. Hanggang dito lang guys, salamat.